Bilis ni Manang Presi ah.
Bro?
Bit-bit na ni Ate Presi yung dala natin na solar light.
Solar eclipse.
Nabili natin doon sa Welcon. Yun ang pinakamalapit na babilhan natin dito eh. Pag mumurahin din kasi yung bilhin natin, baka hindi rin magamit. Ayaw ko rin ng ganon. So yan. Mayroon doong tag 1,000. Pero ito, ay magkano ito? 2,700 yata ito.
Ay, andito na yung asawa niya.
In credit card natin. Ampaw, ana. Saan yan ikakabit yung pinakang solar panel niya?
Sa labas daw. Ala, umuli si Darwin.
Invite ba ako ng sugod?
Umuwi si Darwin? Si Darwin po umuwi? Ah, kala umuwi, hindi makita, madilim. Hello? Ikaw yung tatay po?
Opo.
Ay.
Tatay the second.
Ha?
Oo.
Kumusta yung ikaw, tay? Kumusta po?
Okay lang po.
Kumusta yung anak mo?
Okay naman po.
Ayun. Oho.
Basada siya.
Bali ikaw nagabiyahe ikaw, tay?
Oo.
Ng tricycle?
Tricycle, Kalibo.
Opo. Kakauwi mo lang rin po.
Mm.
Ano naman po itong mga galon?
Ah, tubig po yan sa ano, ginagamit po dito sa loob. Ang reserba, hindi yung panghugas po.
Niinom dito. Apa.
Panghugas.
Mm.
Oo. Anong masasabi mo sa anak mo, tay, nga naka ano siya, grand ano ng second siya sa quiz bee sa regional level pa?
Sobrang saya po kasi hindi ko akalain na manalo siya sa laban na yun.
Mhm. Mhm. Bali ito sila Gab ay anak ni misis mo sa una.
Nanet, sa una po. Opo.
Oho. Ikaw ay stepfather.
Opo.
Opo, oho. Bali kahit stepfather po kayo, kumusta po ikaw bilang stepfather nila po sa kanila?
Ah, okay naman po.
Mhm.
Masunurin naman kung anong iutos.
Mhm. Ikaw na bumubuhay sa kanila.
Opo.
Mula nung ilan pa ang edad ni Gab noon?
Ah, grade 2 ba yun? Grade 2?
Grade 2 pa lang.
Grade 2 pa po. Hmm.
Ayun. Uh-huh. Anong mensahe mo po kay Gab?
Ah, Gab, mag-aral ka mabuti at ipagpatuloy mo lang yung laban. Dito lang kami, suporta sa iyo.
Mhm.
At Gab, mayroon kaming regalo sa iyo ha. Maliban doon sa isa kanina na binigay natin na regalo sa iyo, ay mayroon kaming yung pangako natin kanina na solar light. Ayan, ito po tatay oh, ayan po dala ni Ate Prissy.
Okay.
Ayan.
Thank you po.
Ayan.
May magamit na siya sa pag-review-review.
Hindi na siya hindi na po siya mahirapan sa pag-review po ano.
Opo.
Oo. At sige po, ikabit natin ano po. Ikabit natin kung paano natin ikakabit ito.
Saan natin ilagay yan tayo doon, oh, sa gitna? Ah.
Ilaw po to at saka ano yung
May solar ano po yan, may solar panel at saka solar light po.
Like,
kaya ano.
Pang matagalan daw yan ay.
12 hours yata.
Ay, maraming salamat po.
Ah.
Sige.
May ang kutsilyo.
Kutsilyo raw, Gab, kutsilyo.
Ito siguro, ay.
Saan kaya natin ilagay yan tayo? Ano? Medyo madilim nga talaga dito sa lugar ninyo.
Doon sa loob tayo o saan?
Sa loob.
Sa loob lang.
Oo, doon sa loob, oh, para kuan.
Pero sa labas yung ano niyan eh.
Oo.
Panel.
Yung panel.
Ah, marunong sa
Ba, Gab, anong masabi mo to, Gab? May ilaw ka na na ano, pang review.
Maraming maraming salamat po sa pagbili po sa akin ng solar dahil malaking tulong po ito sa amin, lalo po sa pagre-review ko po sa gabi.
Sana dalangin natin no, na makapanood sa atin ang taga-Akil ko at bigyan sana kayo ng linya ng kuryente.
Ay, okay po, sana.
Oo, ako na personal na nanawagan sa mga taga-Akil ko na baka naman maripaso yung ano, yung requirements ba? O baka pwede na, at mali yata yung word ko na ripaso ano. <laughs> Ma-check yung mga requirements kung pwedeng i-consider ito si Gab oh. Kawawa naman. Ayan, ganyan po yan. Ayan.
Sa labas to.
Magandang klase yan ay. Mahaba raw yan. Mahaba. May ano siguro yan.
Ah, may extend.
May remote.
May remote ba tara? Tay, meron tong remote.
Oo.
Ikakabit mo na lang itong ano, tatanggalin natin. Ayan. Ganyan po siya kalaki. Pang indoor talaga daw siya.
Kaya malaka na ano mo.
Tapos ikakabit mo lang dito tayo.
Oo.
Dito siguro tayo kahit, may ano, alambre na siguro.
Ayan o. Uunahin mo na siguro yung sa labas.
Oo.
Kung paano.
Ayun, ay yung wiring.
Nandoon din.
Adi.
Abot siguro.
Abot kaya dyan tay.
May hagdan na.
Ah, dito lang kayo natutulog.
Opo.
Dito kayo natutulog.
Ay.
Opo.
Ano, remote?
Ay.
Mm. Nanonood ng cellphone yung isang anak ni ano, kapatid ni Gab.
Na babae.
Ayun.
Mahihain po yan eh.
Mahiyain ito.
Ayaw sa
Bali yung kay tatay ay isa lang pala ang pinakang ano mo.
Opo, yung maliit pa po.
Ito, yung babae, oh.
Oo.
Aha.
3
Ah, ito yung babae.
Ito, yun, oh.
Ah, mahiyain na.
Kasi matag-od na ko no. Ay.
Diyan.
Dito na natagod.
Pero baka maano lang no. Dapat ay iakyat pala yan sa bubong. Kaya ba yan? Basta ikaw na lang mag-iideya tay.
Okay, okay sir.
O, tapos yung remote naman ay nandyan.
Oo, oo.
Pwede man siguro tayo kato mapapsan mo sa pawod, no?
Oo,
Oo, oo.
Tapos mo sa pawod, ipahugog raya sa pawod, total pawod ba na ron?
ganun lang.
Oo.
Tapos kar mo higot it alambre raya ho.
Isuot mo.
Oo, oo.
Para pag ganyan, oo, ang liwanag, oh.
Agod maghayag mo.
Oo.
Baskog tara.
Malakas ito.
Tag branded abi ra nga kwan.
Oo, bawo.
Branded na solar ito.
24 hours na nang iwag.
Ang salamat.
24 hours.
Sige, iganyan mo. Iganyan mo muna.
Oh.
No. Ayan, oh.
Sa oras mo ta.
Ganyan, ganyan ang ilaw niya.
Oo.
So, para hindi na siya maano. Ikakabit na lang ni tatay doon sa taas yung pinakang solar niya.
Oo. Tali ko na lang yan siya.
Mm.
Eh, kuha mo tayo, may alambre, bitayan yung alambre nga makaraw, nakahanger.
Oo.
Mm.
Oo.
Tapos raya, imakar mag doyo no, ikabot, ipagapos mo sa imong pawod no,
Oo, sa dola, oo.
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 para hindi ko magkuan kasi matag-od eh.
Oo.
Oo.
Para iya imaw sa bilog ninyong sugod it bagay, mahayag imaw.
Mm. Parang habang pinoproseso natin yung kuwan, yung inyong pagkakaroon ng kuryente.
Oo, basta mabuligan.
Sana matulungan tayong AKELCO. Kasi may mga programa man yung AKELCO eh.
Oo.
Napailaw sa mga pobre naton ng mga kababayan bala. Ito, tapos ito oh.
Ano may remote mo to?
May remote dito, pwede ninyong i-on, pwedeng automatic. Pag naka-automatic, pag napindot niyo yung automatic, eh di ang mangyayari niyan, ng pag walang araw, paglubog ng araw, mag-iilaw siya automatic.
Ah.
Ganon.
Automatic ito.
Mm.
Pag madilim na siya.
Opo. Ayan. Pero hangga't may araw, pwede mong i-on or i-off.
Oh,
Katulad dito, off natin.
Mm.
Ayan.
Nagpapasalamat po ako sa inyo, sa inyong maraming tulong po, lalong-lalo po sa pagbili ng solar.
So,
Malaking bagay po yon sa pag-aral ni Gab at pagre-review dahil maliwanag na po. Maraming salamat po.
maraming maraming salamat po kay Sir Archie sa programa niya po na napansin po niya yung anak ko at nabiyayaan niya po ng solar. Mapapadali na po yung pag-aaral nilang magkakapatid. Maraming maraming salamat po.
Welcome po. Ayan, sige.
Okay.
Yoko Tampos.
Tatawagan natin Akelco, yung spokesperson, baka matulungan ba? Oh, saglit lang, medyo basa-basa na ako ah.
Sako pa siguro.
Baka off na.
Oo. Tanaw ba? Kagaya na.
Sinusubukan natin ngayon mga kapobre na tawagan yung taga-Akelco kung open pa yung programa nila na libreng kuryente. Kasi tinap nila ako dati na may libreng kuryente para sa mga tao. Pagpapakabit ng kuryente na totally kuryente ang libre ah. <laughs> Ay, sir, ma'am, magandang...
Sir?
Opo, good afternoon, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Oo, ano to, sir?
Ma'am, may amon abi nga beneficial.
Hello, klaro mata ko, sir.
Yes. Yes po, klaro, klaro, oo. Ma'am, may amon abing beneficiary iya nga top gid imaw sa Regional Quiz Bee, sa Regional Quiz Bee.
Mm. Mm.
Gin-feature it GMA ag ni Kaibahang Darwin ag kami man.
Mm.
Hay open pa inyong programa nga taglibreng takod it pakuryente nga ron, ma'am?
Oo, oo, sir. Open pa mata.
Oo. Basi pwede namon maitap raya sa inyo kasi ruraya nga nagdaog sa Regional Quiz Bee as in nagakingkil at imaw.
Mm.
Hindi naka-record.
Ang ano ba, sir, gautod-utod?
Nagautod-utod. Sige. Mag ano lang kami, ma'am, mag-update lang kami sa imo, no?
Oo, Sir Archie.
Ma'am. Maadto lang kami sa opisina nimo siguro.
Sir, pwede ma... Ay, sige.
Apa. Ah, sige, sige na.
Monday lang siguro, sir. Pwede man.
Apa, apa.
Oo. Mga ano, sir, mga 9 or 10 karon.
Ah, sige, sige, ma'am. Maadto kami dalhon namon sa da.
Sige, Sir Archie.
Ah, sige po, ma'am. Thank you.
Oo.
Thank you po. Ayan.
Sige, Sir Archie. Okay. Thank you. Bye-bye, sir.
Apo, apo. Bye-bye. Oh, yan, di ba? Mabait taga Akelco. Open pa yung programa nila na libreng patakid. Ano? Patakid, <laughs> pakabit ng kuryente sa mga pobreng mga kababayan natin. So, sa Lunes, mga 9 to 10, pupunta kami doon sa Akelco. Wow, sana Lord. Ito na ang sagot sana ng nagasulod. Ito na sana ang sagot, mga kapobre, sa matagal ng kahilingan ng pamilya. Almost 3 years na wala silang kuryente. Sige, puntahan natin sa sunod, mga kapobre, na pagbalik namin.